So what's up mga paps, maintenance tayo ngayon itong ating center spring. Dahil sunod-sunod na tag-ulan nakaraang December, kaya ito na naging itsura ng aking center stand dito sa aking Honda Click 125. So, tingnan mo naman sa kalawang, oh. So sinasama ko talaga ito sa maintenance pag naramdaman ko na hindi na siya bumabalik pag nagkagaling sa pagka-center stand. So ibig sabihin makalawang na at marami ang buhangin sa loob, kaya kailangan mo ng baklasin to. Minsan sinasabay ko to sa pagpapalit ng gulong, o minsan sinasabay ko rin to sa pag CCVT cleaning ko. Kaso pinaghawl ako minsan sa oras, kaya ito solo siya ngayon. Sulong baklas. Kailangan mo lang linisin talaga yung tubo na ito dahil bakal to, talagang kakalawangin. So mayroon akong nakahanda ditong pinaka steel wool na ba yan? Tawag yan. May brush ako dyan para matanggal yung mga ibang ano. Pinapasukan ko lang ng konting gasolina sa loob, saka ipapump ko. Yung mga lumang grasa at mga buha-buhangin na naandun sa loob, siya yung papaganit ng ating center stand. So pag ang mga center stand dyan hindi na bumabalik, pagkagaling sa pagka-center stand, binaba niyo motor nyo, tapos di siya bumabalik agad, eto na yon ang cause niyan. Ibig sabihin makalawang na kung may mga buhangin na dun sa loob. Mabilis lang naman tanggalin yan, kailangan mo lang kalangan yung ilalim ng iyong motor para ma-access mo tong center stand na to, para makuha mo. May nakasuksok lang dyan na alambre para hindi malaglag. Yun lang hilahin mo. Siyempre dahan-dahan lang yung iba. Yung iba kasi nasa pupunit yan dahil nakadikit na. Kaya dahan-dahan lang, pakiramdaman nyo yung pagpukpok nyo pag hindi maganit. Siyempre tatanggalin din yung spring yan. Ayan o. Tingnan mo naman yung alikabok. Kaya kailangan natin linisin to.